Dahil dyan, sisimulan na natin ang ating palatuntunan. Makinig po kayo at bigyan nyo kami niya ng opinion maya-maya, ha? Nasa linya na po tayo, si, uh, nasa linya na po natin ang tagapagsalita ng National Task Force for the West Philippine Sea, si Commodore Jay Tarriela. Good morning, Commodore Tarriela, sir.
Hello ma'am, magandang umaga po sa inyo at sa inyong mga taga-subaybay.
Ay, good morning po, Commodore. Sabi ko nga po kanina, tuwing naririnig ko itong balita na ito, medyo nanggigigil ako eh. Kaya lang, ito na nga, mayroon na naman tayong panibagong insidente dyan sa bahaging ng teritoryo natin sa may Zambales area. Sa ngayon po ba, yung nakita natin na monitor ninyo na barko ng Chinese Coast Guard, nataboy nyo na, para, parang sa pagkakaalam ko, naitaboy natin kahit papano, ano po?
Yes, Ma'am Tuesday, no? Uh, unti-unti natin itong uh, inilalayo, no? Um, when it was uh, first monitored, ang distance niya was fifty-four nautical miles noong uh, January four.
Mm-hmm.
Ngayon, um, it, it is now um, between uh, ninety to ninety-five nautical miles na lamang ang layo.
Mm, alright. So, uh, pero uh, kakayanin pa ba natin na mapalayo pa sila?
Hmm. Yes, Ma'am Tuesday, no? That's the commitment of the Philippine Coast Guard sa ating mga kababayang Pilipino. Uh, despite of uh, yung uh, pag uh, iiba-iba ng barko ng China Coast Guard ngayon, uh, pinalitan na naman nila ito at uh, parang uh, tila gusto na naman nilang ibalik yung uh, monster ship nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At ang barko natin doon is only the forty-four meter vessel B R P Cabra.
Mm-hmm.
Uh, we are still confident, no, na ang ating barko, kahit ganyang kaliit, will be able to uh, outmaneuver the China Coast Guard vessel and to push them away, no, palayo sa ating uh, coastline sa Zambales.
So, uh, by now, yung ating B R P Cabra nandun pa rin sa area. Pero uh, as I understand, sir, uh, pinalitan din natin yung unang barko, yung B R P Suluan, kung hindi ako nagkakamali, and now B R P Cabra. Ano po ba ang difference ng uh, dalawang barko natin na yan?
Actually, Ma'am Tuesday, nakaapat na palit na tayo, no?
Mm-hmm.
Um, originally, it was B, uh, B R P uh, Teresa Magbanua, itong pinakamalaking barko natin. And then it was um, B R P Gabriela Silang, ito yung eighty-three zero one. And then Suluan, and then uh, ito yung Cabra.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it, it required um, a lot of logistical um, concerns, no? For example, kaya tayo nagpapalit.
Mm-hmm.
But uh, definitely, regardless of the size of our Coast Guard vessel, uh, kaya namang panindigan ng ating mga tauhan sa na nakamando sa ating barko na siguraduhin na uh, kanila pa rin talagang itataboy ang China Coast Guard vessel na ito.
Right. Itong pagpapalit-palit natin ng barko, kinakailangan dahil doon sa logistical concern, sabi nyo. Uh, magiging regular ba yung palitan na yan?
Yes.
O gaano ba katagal dapat na manatili dyan sa ating uh, karagatan para magbantay yung bawat barko natin, sir?
Well, those are operational details, Ma'am uh, Tuesday, no? Um, hindi tayo nagbibigay uh, ng araw o ilang uh, uh, days at sea talaga ng mga barko natin.
Mm-hmm.
But definitely, ang isang dahilan lang talaga is logistical concern.
Mm-hmm.
However, uh, uh, kapag nagpapalitan tayo, hindi siya yung uh, aalis agad tapos magpapalitan, aalis yung babalik yung kapalit, no?
Mm-hmm.
Pag nagpapalitan tayo, we make sure na we relieve each other in position. Ibig sabihin, nung pinalitan yung B R P Suluan, nandyan din si B R P Cabra.
Right. Mm-hmm. Mm-hmm.
So at one point, nagda- nagiging dalawa yung barko natin doon.
Right.
Uh, sometimes in almost the entire day.
Hindi, hindi pwedeng magkaroon ng gaps o dapat, ah, kumbaga eh, magkita sila doon sa gitna ng karapat, karagatan bago yung isa eh umalis at pumunta doon sa shore.
Yes, uh, Ma'am Tuesday. Ganyan ang ginagawa natin.
Right. Ah, yung mang, sa ganitong sitwasyon, Commodore Tarriela, sir, hanggang saan lang po ba ang pwedeng gawin ng ating barko? Like for example, yan sinasabi nyo na nandyan yung barko ng China at tapos nandito tayo, yung barko natin. Ah, hanggang saan yung limitasyon ng barko natin na kaya nating gawin para itaboy yung mga ah, nagtatangka na pumasok sa ating teritoryo?
Well, alam mo, Ma'am Tuesday, we have um, the reason why we're uh, deploying Coast Guard vessels, these white hull vessels, is to ensure that we're not going to um, escalate the tension, no?
Mm-hmm.
So as far as our actions, no, uh, na ginagawa dito sa pagbabantay ng uh, illegal na presensya ng China Coast Guard, we are uh, also conducting an hourly, no? When you say hourly, talagang oras-oras na radio challenge dito.
Mm-hmm.
Even in the middle of the night hanggang madaling araw. We want the Chinese Coast Guard to internalize our message, no? Na what, where they are uh, currently sailing is within the illegal, uh, the exclusive economic zone, and that they are illegally uh, sailing within within it, no? At the same time, hina-highlight natin dito yung mga batas na binviolate nila, uh, especially the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea, and the two thousand sixteen Arbitral Award, no?
Mm-hmm.
Uh, so through this, we believe that uh, we are um, not just um, uh, warning the Chinese government, because we're telling them that these are all documented.
Mm-hmm.
And uh, ang ginagawa nga natin sa, sa mga insidente na to, we forward this report on a daily basis to the National Task Force West Philippine Sea.
Mm-hmm.
And the data that we also present is uh, also submitted to the Department of Foreign Affairs.
Mm-hmm.
And at the same time, ang isang dahilan kung bakit uh, we publicize, no, uh, every time we uh, do press releases sa mga sa insidente araw-araw, is for the Filipino people also to hear, no, yung radio challenge natin. We want the Filipino people to also be educated.
Right.
Ano ang violation ng China? Bakit natin kailangan tindigan ito? Alam mo naman, Ma'am Tuesday, until now, may mga trolls na nandyan at nagpapakalat ng fake news, even challenging our own position.
Right.
So, through this, it's not just the Chinese Coast Guard na uh, sinasabihan natin ng message, but even the Filipino people themselves.
Right. At saka, Commodore, uh, kumbaga ito ay laban ito ng buong bansa. Hindi lang ng Coast Guard, hindi lang ng A F P. So kung ano ang ginagawa ng uh, ninyo dyan, ng ating mga uh, tropa dyan, kasama yung mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines, ay dapat nasa likod nyo kami palagi. Eh, magkaisa tayo sa usapin na ito dahil hindi lang naman ito para sa Coast Guard o sa A F P, kundi sa buong Pilipinas, sa buong sa mga Pilipino itong pinaglalaban na ito. So sa ganitong pagkakataon, siguro mahalaga na uh, ang ibahagi natin bilang mga simpleng mamamayan ay yung pagsuporta sa mga aksyon o hakbang na ginagawa ninyo.
Tama yan, Ma'am Tuesday, no? Uh, actually, that's the main objective of our transparency efforts. Uh, napaka, I mean, in this current administration, we're lucky enough na si Pangulong Bongbong Marcos, since he first assumed office, no? Ang uh, kanya talagang commitment sa ating mga kababayang Pilipino is that he will not surrender a square inch of our territory to any foreign power. Um, unfortunately, uh, nung minana niya ang uh, buong bayan natin sa nakaraang administrasyon, um, we are actually um, dominated by fake news and disinformation.
Mm-hmm.
Dahil alam naman natin nung nakaraang uh, administrasyon, at alam mo rin naman, Ma'am Tuesday, no, napakalimitado ng uh, reporting pagdating sa West Philippine Sea.
Mm-hmm.
That's why um, Filipinos were made to believe na tropa-tropa na sila ni President Xi Jinping at wala nang harassment sa Filipino fishermen.
<laughs>
Uh, kaya ngayon, we are actually uh, doubling our effort, no, uh, para habulin ang uh, mga maling impormasyon na yan, para makumbinsi natin ang mga Pilipino na gaya nga ng sinabi mo kanina, ang laban natin sa West Philippine Sea ay laban natin lahat bilang Pilipino.
Right. Na, nabanggit ninyo itong mga mangingisda. Kumusta po ba ang sitwasyon ng ating mga mangingisda dyan sa lugar na yan? Habang umaali-aligid yung barko ng China, sila po ba ay nakapangingisda pa o uh, napipigilan na naman yung kanilang pagpapalaot?
Well, ang isang pangunahing uh, objective ng Coast Guard, no? Bakit tayo nagpa-deploy agad ng Coast Guard vessel dyan is to ensure na pangalagaan natin ang karapatan ng ating mga mangingisdang Pilipino at siguraduhin na hindi sila mahaharas, no? Uh, since January four, when the China Coast Guard was uh, first reported of their illegal presence until now, uh, so far naman wala pa tayong balita na nasabing uh, may mangingisdang Pilipino na haras, no?
Mm-mm. Mm.
So we tingin ko, because of the information that we are presenting to the public on a daily basis, no?
Mm-mm.
At secondly, from afar, no, makikita naman na nila yung uh, harangan ng uh, dalawang Coast Guard vessels na to sa Zambales. Although tumatakbo itong mga barko natin na to together with the China Coast Guard, this is not that fast eh.
Mm-hmm.
Very, um, very slow ang kanilang movement.
Mm-hmm.
So I would like to believe na ang mga China, uh, mga Filipino fishermen natin, as they uh, traverse yung uh, fishing area nila, iniiwasan na rin nila yung uh, ma madaanan nila kung saan nagpapatrolya ang Philippine Coast Guard.
Right. Kasama natin si Christian Manyo.
Mhm.
Commodore, may tanong ka, Christian?
Oo. Commodore, kahapon sa isang press conference ano dito sa Quezon City, may binabanggit kayo doon sa parang scientific research um, between the Philippine Coast Guard and uh, B F A R.
Mm. Sa Sandy Cay yata yun.
Um, o, oo, sa Sandy Cay.
Mm-mm.
Ano, tama ba hindi natuloy yung mission ninyo na magsagawa ng, uh, ng scientific research dahil sa presensya ng uh, ilang barko ng China?
Yes, no. Uh, last uh, January twenty-four, no, um, the other day, uh, the Philippine Coast Guard together with B F A R and some uh, marine scientists um, went to uh, Pag-asa, and then um, our intention is to uh, conduct sand sampling, no, para
Mm.
Mhm.
mapag-aralan itong uh, mga sand na nandito sa Sandy Cay two and three.
Mm-hmm.
And while the vessel is uh, proceeding, no, ang uh, China Coast Guard ay nag-deploy ng tatlong uh, China Coast Guard vessels nila. Not to mention pa pala, no, ang mga Chinese Maritime Militia na umaaligid-aligid din, no, para uh, pagharangan itong si Datu Pagbuaya at si Datu Bangkaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Mhm.
And when we're about to um, get near na dito sa um, uh, Sandy Cay, of course, we launch our uh, rigid hull inflatable boats, no? So, etong apat na rigid hull inflatable boats na to, two per each were launched, launched.
Mhm.
Dala-dala ang ating uh, B F A R and Coast Guard personnel and uh, some marine scientists. Ang ginawa naman ng uh, P L A Navy ay nagpalipad sila ng kanilang um, uh, helicopter, no,
Helicopter.
Mm-hmm.
at a very low altitude na kung sino mang piloto, no? Or even looking at the videos nga lang, eh, maiintindihan natin how dangerous that is, no?
Mhm.
Dahil sa mababang lipad niya at meron siyang uh, propeller wash, yung itinutulak niyang force pababa, no? Uh, would definitely affect the um, the boats, no?
Mhm.
Na, na nagdadala ng mga Pilipino.
Mhm.
Mm.
So there's a high possibility sana na tumaob yun, uh, not to mention na ang lalaki din ng alon. But uh, for the Chinese government, they never really hesitated to do that, no? Uh, it just uh, goes to show na talagang they don't care <clears throat> for the safety of our personnel and also for uh, the safety nito mga bangka na to, mga boats natin.
Mhm. Mhm. Oh, so Commodore, hindi muna natin tinuloy yung uh, operasyon?
Yes, dahil when we are about to um, proceed to the Sandy Cay, naharang na din sila doon sa pag pag-land, no?
Mm. Hmm.
Mhm.
Uh, pag-beach ng regional inflatable boats nila doon sa Sandy Cay.
Mhm. Wala mhm. Wala naman nasaktan sa panig ng uh, B F A R at ng Philippine Coast Guard dahil nakita ko yung video Tuesday, yung helicopter sobrang baba at ang lakas ng pressure ng hangin na binabanggit na parang uh, wash, ano yun uh, ulit ah, Commodore?
Mhm. Napakababa. Mm.
Propeller wash.
Propeller wash.
Yun.
Mhm.
Pagka ganyan siyempre yung mga yung hangin ba, lalo na kung doon eh siyempre pag bumababa ang helicopter, y- hindi lang alon, pati yung mga batong maliliit, yung buhangin, mai- madadala yan, itatama yan sa mukha mo, sa mata mo, ganyan.
Yung alon. Oo. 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 Wala naman nasaktan, Commodore.
So far, wala naman tayong napaulat na na-injured, no?
Mm-hmm. Teka, ano ba yung meron sa Sandy Cay two on and three? Bakit kailangan natin magsagawa ng scientific research?
Kung maalala mo, uh, Christian, no, last year, um, we also brought journalists there, no?
Mm-hmm.
Uh, nag, uh, ang sa G M A yata, ang kasama namin was uh, J P Soriano, no?
Mm-hmm.
Mhm.
Uh, pumunta sila sa Sandy Cay at uh, naipakita natin sa sambayanang Pilipino na ang Sandy Cay, it appears na uh, tinambakan, no? Uh, and uh, may mga dead corals,
Right.
Patay na
so
Correct.
corals.
crushed dead corals, no?
Mm.
So we we don't have evidence yet who's dumping, whether it is really truly dumped or not, no?
Mhm.
So because of that, we are doing this on a quarterly basis. We're getting sand samples to uh, have it studied sa laboratory uh, for us to really understand whether it is um, natural occurrence or there's a human intervention na nangyayari kung bakit lumalawak itong uh, Sandy Cay.
Mm. Right. Mhm.
So ito ang dahilan kung bakit natin siya ginagawa.
Alright. Ah, so an ano ang pwedeng mag although hindi not necessarily na i-reveal natin kung ano yung susunod nating mga aksyon.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pero after these incidents, mayroon dyan sa Zambales, mayroon dito sa Sandy Cay. Anyway, Commodore, saan ba yung Sandy Cay area? Saan malapit?
Sandy Cay, Sandy Cay, um, Sandy Cay na pinuntahan natin ay malapit sa Pag-asa. Pasok ito sa
Ah, okay.
Pag-asa ay two hundred.
territorial sea limits ng uh, Pag-asa.
Oo, E Z Z.
Oo, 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 oo. So, uh, yung mga incidents na yan sa may Zambales at sa may Palawan area na nga, sabi niyo malapit sa Pag-asa. Uh, ano ang susunod nating magiging aksyon o hakbang?
Well, gaya ng sinabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos, we will not yield, no? Ang ating pong uh, Philippine Coast Guard together with B F A R will still carry out our patriotic duty of uh, safeguarding our maritime jurisdiction and enforcing the international law.
Mhm.
Uh, while at the same time, uh, we have to ensure that it will not uh, escalate the tension.
Alright.
Mhm.
With that, Commodore Tarriela, sir, salamat po sa oras po ninyo at patuloy lang po tayong magbantay sa ating mga teritoryo. Nasa likod nyo kami, Commodore.
Mm. Tsaka ingat kayo dyan, Commodore.
Maraming salamat po.
Thank you po. Salamat po ang ating po nakausap, si Commodore Jay Tarriela, ang tagapagsalita ng National Task Force for the West Philippine Sea.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.